Okay guys, uh, G N Paladin uh, Auto Electrical tayo guys. Uh, G N Paladin channel. Bali ito guys, uh, nag-repair ako ng uh, power window regulator. Yan, bali uh, Mitsubishi Adventure guys. Yan. Bali ito guys, uh, kung titingnan nyo, talagang wala nang pag-asa kasi talagang uh, nabulok na. Yan. Kaya yung ibang gumagawa guys, uh, ang sasabihin uh, talagang uh, papalitan ng buong uh, regulator. Yan, ito guys, regulator to guys. Uh, hindi kasama ang motor. Yan, hiwalay yan guys. Bali natatanggal yan. Ito guys, uh, merong nabibili nito sa Lazada. Kaya lang, syempre, uh, hindi naman natin nila lahat guys ang replacement. Talagang malambot lang. Tapos sa uh, nabubungi guys, itong uh, gear. Yan. So uh, ito uh, talagang kung titingnan nyo, uh, wala nang pag-asa. Kaya yan, uh, ginawa natin ang paraan. Yan. Dito kasi guys sa G N Paladin, uh, talagang uh, ang sira na o yung talagang wala nang pag-asa, uh, nagagawa pa natin ang paraan yan guys. Katulad na ito guys. Yan, ito yung kay sir. Yan, ang ginawa ko, uh, tinabas ko. Yan, kinating disc natin. Tapos, uh, inilipat natin dito. Yan, bali ito guys, uh, magkasama to ito. Itong dalawa na to. Ganito ang itsura niyan guys. Yan. Kaya ako nakakapag-repair ng ganito guys kasi talagang marami tayong uh, mga power window regulator. Yan ito guys. Uh, kahit anong klaseng uh, power window, uh, nako-convert natin sa mga sasakyan. Yan, ito guys yung mga regulator natin. Yan, hindi ako guys uh, nagpapatimbang sa junk shop. Talagang uh, uh, itinatago ko to guys kasi nagagawa pa ng paraan sa may mga problema sa power window. Yan, marami tayong guys mga power window motor. Yan, iba-ibang klase yan guys. Yan, ito guys, uh, kapag bumili ako ng uh, surplus na motor, uh, Japan surplus, yan, binibili ko guys kasama yung uh, mga regulator nila. Yan, para sa may mga problema sa power window, uh, na i-convert ko yan guys, kahit anong klase na sasakyan. Yan, wag lang guys sa mga modelo, at uh, talagang ibang mga modelo, uh, kailangan guys ang mga regulator nila talagang uh, kailangan na uh, talagang uugma sa pinto. Yan, bali guys, uh, kapag may problema kayo sa mga power window regulator guys, yan, punta lang kayo sa G N Paladin uh, Auto Electrical Shop. Tapos uh, ito yung uh, aking uh, YouTube channel. Yan. Bali, ito guys sila sir. Sir, baka may babatiin ka sir.
Meron pa, meron pa, mamaya.
Ah, uh, yan.
<laughs> Yung power window.
Bali, wala ka sa shoutout sir?
Ah, uh, shout out kay Missus
Ayan, si sir. Yan, si sir, uh, nagpunta rito nakaraan. At ito, uh, ipaparepair niya raw yung adventure niya. Yan, so uh, ito, uh, nagawa na natin ng paraan. Kaya ito, uh, ikakabit na natin dito.
Yan. Bali, swak na swak yan guys. Kasi ito pa rin yung ano niya, yung uh, lagayan. Yan. Ito guys, walang problema yan kahit medyo may kalawang yan. Ang importante naman ito, yung railings niya, papunta rito. Yan. Tapos meron pa tayong uh, customer na uh, dumayo. Yan. Uh, alternator guys sa Mitsubishi, ano to sir? Adventure. Yan. Sir, ikaw sir, baka meron kang babatiin.
Ah, binabati ko yung misis ko. Sa trabaho.
Yan. <laughs> Yan, sir, taga saan ka sir?
Calamba ako, Calamba.
Yan, si sir, ah, taga Calamba. Yan. Dumayo sa shop natin para ipaayos yung uh, alternator niya. Bali, I C regulator guys ang sira. Yan. Tapos syempre, uh, alam niyo naman ang G N Paladin. Kapag gumawa guys, uh, pinipinturahan na natin. Yan. Para kapag uh, ikinabit, talagang uh, sariwang-sariwa na sir. Di ba sir? Sir, maraming salamat po sa inyo. Sir, thank you rin po. Yan, si sir, uh, mga nagtitiwala sa atin. Yan, siguro mga subscriber din natin sila sir. <laughs> Yan. Yan, bali ito guys, uh, kakabit na namin to. Yan, kakabit na namin. Uh, papakita ko na lang guys sa inyo mamaya kapag tetestingin na namin.
A few moments later.
So ito na guys, uh, okay na. Uh, naikabit na namin yung uh, regulator. Yan, tapos uh, tinakpan na namin. Yan, bali ito guys, uh, tetesting natin. Yan, okay na guys. Bali yung motor niya guys, uh, malakas pa. Maganda pa. Yan. Tapos ito guys, medyo nakaskas lang kasi uh, kinalas daw nila sir. Medyo uh, tumama sa regulator. Yan, ito guys, uh, tint lang naman yan. Yan, bali ito si sir. Ah. Sir, ano masasabi mo sir?
Ah, good. Good work. <laughs>
<laughs> Kala mo sir, uh, wala na pag-asa.
Oo nga eh. Oo, akala ko wala nang pag-asa.
<laughs> Sir, baka wala ka na mabatiin sir?
Ayan si Missus Ang Um... okay na, okay na sasakyan mo, Missus <laughs>
Mga kain kainuman sir, baka may mga kainuman ka, batiin mo.
Ah, ah, sa Barangay Jackson, sa mga tropa dyan. Oo.
Yan. Bali.
Pasig.
<laughs> Yan, bali si sir, uh, first time mo sir pagawa rito sa akin, no?
Ah, first time, sir.
Uh, bali, ano pagawa rito sir, yung bayaw mo?
Payaw ko. Oh.
Bali si sir, uh, kapag may problema tong adventure niya, yan, malamang uh, dito na si sir uh, pupunta.
Ah.
Yan. Bali ito guys, uh, may ginagawa pa kami yung uh, center lock niya. Yan, nagko-convert kami ng ano, ng uh, center lock. Yan, bali sira na, uh, hindi na siya sumasabay kapag uh, binababa at sinasara yung uh, center lock niya. Yan. Ngayon guys, uh, sobrang init kaya ito uh, medyo nangangamoy kalabaw na kami. <laughs> Sir. Ito guys, uh, wala ko masyadong uh, pinakita na tutorial. Uh, pinakita ko lang guys na itong uh, mga ganitong problema ng mga power window, uh, nagagawan ko pa ng paraan. Punta lang kayo dito guys sa Biñan, Laguna, uh, sa G N Paladin Auto Electrical Shop. Yan. Sir, maraming salamat po sa iyo.
Ah, thank you.
Yan, uh, pag natapos na sir, uh, ingat na lang po sa pag-uwi. Yan.
Salamat.
And guys, uh, maraming salamat.